Good morning. Good morning po. Ito po, katapos lang ng trabaho, umuwi ng apartment. Maghugas ng pinggan. Ito, totoo ginagamit ko. Gusto kong ituro sa inyo. Ang ganda. Bili lang po kayo ng sabon. Sabon, maski sa hakin, yung ganun lang po isa. Magagamit nyo po ilang buwan. Baka 4 na buwan nyo magagamit yun. Dahil inisip ko lang rin po kung paano gawin. Pero sunod, ituturo ko na sa inyo. Safety pa sa kamay. Grabe pa bumula, oh. Ganda talaga siya. Safety po talaga kahit tumalsik pa sa mata nyo, sa mukha nyo. Oh. Sunod po, ituro ko ano yun. Hindi na kayo magagastusan. Tipid na tipid pa. Di ba? Oo, ah. Hugas. Good morning. Good morning po. Ito po, katapos lang ng trabaho, umuwi ng apartment. Maghugas ng pinggan. Ito, totoo ginagamit ko. Gusto kong ituro sa inyo. Ang ganda. Bili lang po kayo ng sabon. Sabon, maski sa hakin, yung ganun lang po isa. Magagamit nyo po ilang buwan. Baka 4 na buwan nyo magagamit yun. Dahil inisip ko lang rin po kung paano gawin. Pero sunod, ituturo ko na sa inyo. Safety pa sa kamay. Grabe pa bumula, oh. Ganda talaga siya. Safety po talaga kahit tumalsik pa sa mata nyo, sa mukha nyo. Oh. Sunod po, ituro ko ano yun. Hindi na kayo magagastusan. Tipid na tipid pa. Di ba? Oo, ah. Hugas.